Magandang hapon mga ka-idol, mga kabugi kabonsai. Ayan mga ka-idol, mahigit isang taon yata o dalawa. Ayan, natabunan na siya. Inalisan natin ng damo. Kukunin na natin. Tatabasan na lang natin yung 21 Jewel natin. Pangit na yung forma niya. Ayan. Tigas na siya. Napabayaan mga ka-idol, mga kabugi kabonsai. Pag napaganda natin panibagong sanga to, dudugtungan na lang natin. Ayan na. Pwede nang kunin. Baka bumaon na sa lupa yung ugat niya. Apo. Ayan. Ganda pa naman. May dugtong kaso namatay na, napabayaan. Ayan. Okay na mga kabugi kabonsai. Ipil-ipil. Hirap bunutin kaya. Abangan nyo lang yung paglilipat natin. Thanks for watching mga kabugi kabonsai, mga ka-idol. Bye bye.